Ngayong araw po na ito, ako po ay nag-file ng uh, COC sa pagka-mayor ng uh, Caloocan City. Bilang uh, tubong Barangay 169 ng Caloocan, ang layunin po natin ay maiahon ang ating mga kababayan dito at uh, mula sa kahirapan at ayusin ang uh, samu't saring problema ng uh, aming lungsod. So, ito po ay uh, bagong hamon, no? sa aking uh, buhay be, being a public servant. Pero ito po ay uh, nararapat at uh, napapanahon. So, um, in the coming uh, the coming months will be very intense as uh, we try to dismantle a uh, corrupt political dynasty who is uh, determined to hold on to Kaloocan. Yeah. So magiging mabigat ba? Magiging uh, mabigat para sa inyo yung laban ng comments mayor in and with users? Opo, lahat ng laban na political ay mabigat kasi iaassume assume mo na yung makakalaban mo ay uh, determinado na manatili sa pwesto. Kaya ano gagawin natin ng lahat para map ang mga kababayan natin dito sa Caloocan. Yes, um but uh, we have faced uh, much more difficult challenges uh, before. Kung maalala natin ano, noong nung uh, 2007 uh, tumakbo ako sa pagkasinador habang nakakulong.

kung actually nag-serve sila. No? Uh, base sa aming pag-iikot at pagkukonsulta sa iba't ibang lugar sa Kaluokan, hindi naman naramdaman yung kanilang uh, pamamahala. So, maaring technically, their family has been there no? for so long, pero nakapuesto lang sila, ginamit lang nila yung, uh, yung poder para sa kanilang uh, ang ma offer po natin yung ating uh, proven track record ng uh, integrity, honesty sa aktang um, ating uh, pagiging staunch anti-corruption crusader. So diyan po magsisimula ang uh, ang laban natin kasi maraming pondo po ng kalokohan ang nawawala bunga ng corruption at 'yon ang gagamitin natin sa pag uh, bigay ng uh, serbisyo sa mga taga kalokan Okay, first, we will uh, clean up the uh, city hall from corruption. O, tatanggalin natin yung corruption, kasi yun yung magbibigay ng uh, ng extra, na pondo, na ito ang gagamitin natin sa pag. Uh, pagpopondo ng no, iba't ibang programa. Meron kaming programa para sa mga kabataan, sa estudyante, sa mga magulang, manggagawa at sa mga senior citizens pati sa PWD, no? Tapos ito po ang gagawin natin uh, uh, most business friendly city ang Caloocan para ma namin yung mga gusto magtayo ng negosyo dito at ito ang lilikha ng trabaho para sa mga taga-Kalookan na yun naman ang bagiging uh, magiging solusyon sa kahirapan. Ako po, I was uh, born and raised po sa Barangay 169. You no? Know? Baka mas matagal pa ako sa kanya sa Kalookan. Ano? You know? At uh, siguro hindi siya nagagawi dun sa North, kaya siguro napabayaan nila ng gusto yun.